Yan, maraming bunga. Good morning, guys. Atong tan-awon ang tinanom sa akong bana nga mga ampalaya. So atong tan-awon. Namunga na sila, guys. Excited na ko. So mao na ni, guys, ang among paliyahan. So nanay bunga, nag-start na siya bunga. Awa oh, nag-start na siya bunga. Yan. May mga bunga na, guys. Tapos ikanat na siya dere sa ibabaw. Naay mga bunga na. Mao ni siya. Ang among ampalaya. May mga bunga na talaga, guys. So noong isang araw, sabi ng asawa ko, "Pumunta ka na doon sa ating ampalayahan dahil marami ng bunga." So ngayon, may bunga na nga. So ngayon lang ako nakapunta dito ulit sa aming ampalaya. Dahil lagi akong naglalaba tuwing umaga, kaya ngayon lang ako nakapunta dito. So ayun, may bunga na, guys. Makakain na tayo sa mga bunga nito, guys. Yan. Maliit pa lang yung iba, guys. So papunta ito doon, guys, oh, sa dulo. Itong pagkatayon. So dito namatay. Bakit kaya namatay yan? Tapos dito naman, so okay. Yan. Yung mga bunga. Dili man siguro ni tag-as kaayo ang bunga, guys. Di man kaayo tag-as siguro. Mangita tag dako-dako nga bunga, murag naa ako'y nakit-an nga naas tumoy. Di ah. Murag naa duha ka buok nga dako. May malaki ng bunga, guys, oh. Ito, medyo malaki na siya, guys. Ayan. Hindi siya masyadong mahaba, guys. So ayan. Tapos meron pa. Ito. Ayan, maraming bunga. So, ayan lang yung update natin. Yung update ko sa aking ampalaya. May mga bunga na sila. Makakain na kami ng ampalaya, guys. Tsaka magbenta rin ako sa bayan, guys. 'Di ba? Pwede tayong magbenta. Okay, bye-bye. Yan.